Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga tagapanood na masusugid nating taga-subaybay sa TVUP, sa Facebook Live, sa YouTube channel. Magandang gabi po. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. And it's nice to see you again. Again, oh, parang ngayon lang tayo ulit nagkasama ng medyo matagal-tagal na panahon. Kasama natin, walang iba, Attorney Danny Concepcion. Attorney Danny, good evening.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na miss na miss ko na. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat.
Parang nag-isip ako, sabi ko, ako kaya yung laging absent? <laughs> Kaya parang, hindi nga kasi nag-absent ako eh, di ba?
Ah, oo nga.
Oo. But anyway, ganun talaga, minsan talaga may schedule. Pero mas busy ka sa akin eh, di ba?
Mm.
Oo, mas busy busy.
Sobra.
Sobra. Okay, gabundok ang mga ginagawa. Pero nandito pa rin tayo para magbigay ng payong legal sa inyong lahat. Kaya kami po ay nagagalak na kami magkatandem muli. So tawag na po kayo sa mga numerong, anong numbers, attorney?
Mm. Ay kapag ka-Globe ang telepono ninyo, 0954-310-0331.
Mhm.
At kung Smart naman, 0961-770-8807.
Oh, there you have it, na hindi pa rin niya memorize. Sabi niya, correct.
Ay, wag niyo nang memoryahin kasi po nandyan, no, nasa may ilalim ng inyong screen.
Oo. Oo. Tama. So, hindi kailangan i-memorize pa yan. Anyway, correct.
Paalala lang, paalala.
Anyway, eto na, tumawag at mag-text na po kayo para sa inyong mga katanungang legal dahil ready-ready na ang ating Abogado de Campanilla na sagutin ang inyong mga katanungan.
Mhm.
Pero meron kaming katanungan ni Attorney PG. Sabi namin, o mga parang nung isang beses na nasabi namin eh, bakit nga ba Aguinaldo ang tawag sa regalo?
Mm.
Aguinaldo.
Mm.
Sabi ko, itanong natin sa lumang tao.
<laughs>
<laughs> Tanong natin sa lumang tao, kaya eto na. At bakit nga ba Aguinaldo?
Yung aguinaldo sa aking pagkakatanda ay hindi naman Tagalog term. Ang aguinaldo ay isa ring Spanish term.
Ah. Ah, I see.
Mm.
Okay. So, ang tanong ko, dahil malapit na ang December.
Ang Pasko.
Ang Pasko. Di ba nasabi nga natin parang isang kisap mata.
Mm.
Di ba?
Mhm.
Yan na kaagad ang Pasko. Di ba?
Mhm.
Pagka ganito bang mga panahon, dahil bilang ikaw ay Tagalog na Tagalog, ano ba ang ginagawa ninyo sa...
Hmm.
Dati kasi, nung sinasabi natin mga All Saints Day, naalala mo yon, meron kayong pabasa.
Hmm.
Meron ba kayong mga preparation para itong Kapaskuhan?
Ay, simbang gabi.
Ah, yun yung sineselebrate nyo.
Oo. Pagka para ginagawa kapagka Pasko ng karamihan.
I mean, yun yung ginagawa ninyo. Okay.
Hindi naman lahat, pero ito ay ginagawa ng karamihan. Sila ay nagsisimbang gabi. Pero nagbago na rin parang nagbago na yung gawi, yung paraan ng pagsisimbang gabi.
Aha. Sa inyo?
Ngayon, sa lahat.
Sa lahat?
Kasi ngayon, nagsisimbang gabi, gabi talaga.
Oh. Dati madaling araw.
Alas 10, alas ng gabi, alas 9, alas 7.
Oo. Oo, totoo. Wala nagigising daw ng 3:00.
Pero nung panahon, ngayon, alas 6 ng umaga.
Oo.
Nung bata kami, ang simbang gabi, eh, alas 4 ng madaling araw.
Ah, ganyan.
Oo.
Oh, pero yung
Eh sir, bakit hindi ho simbang madaling araw?
Oo nga.
<laughs> Kasi madaling araw na yun eh. Hindi, kaya simbang gabi, hindi pa kasi siya araw.
Ah, yun lang yun?
Ang gabi't araw eh. So, kaya ang gabi pa yon. Gabi lang at araw.
Ah, ganun ba yun?
Hindi walang madaling araw. Gabi at araw, eh gabi pa yon.
Oh, anyway, sa mga susunod na pagkakataon po, abay, magtatanong tayo ng mga iba't ibang mga kinaugalian na gawin ng Pilipino sa ating lumang tao <laughs> na si Atty.
Mm.
Danicon Concepcion. Bakit? Kasi hindi ba nakakatuwa na minsan balik-balikan natin yung mga hindi na natin nakikita ngayon? Yung minsan nasasabi mo lang sa mga anak-anak mo, di ba? Yung sabi, ay, ano ba ginagawa namin yan dati eh. Eh ngayon wala na eh, di ba? Eh parang ganun ba?
Mm.
Parang they know.
Mm.
Kaya minsan sa TikTok na alam kong wala ka. Oo.
Mm.
<laughs> Ako kasi nagti-TikTok ako eh, so nakikita ako. So sa TikTok meron doon na nakasulat na yung mga batang 80s, batang 90s, yung nagdadala pa ng bote ng milk sa harap ng bahay mo.
Mm.
I'm sure dati meron kayong ganon.
Dahil?
Nagrarasyon ng milk na nasa bote. Naalala mo yon?
Ah, okey. Oh, yun nga na oo naman.
Oh, yon. Eh ngayon wala nang ganyan.
Nagrarasyon.
Oo, di ba? Oy, ano ba yon? Masarap sariwain yung mga ganong klaseng mga bagay-bagay.
Mm. Hmm.
Well, anyway, maganda hong matuto rin tayo ngayong araw na ito mula sa ating Abogado de Campanilla, mula sa inyong mga katanungan. Since ready ka na?
Mm.
Eh, always ready ka naman? Okay, <laughs> eto na.
Mm.
Si Liza, siya ay 41 years old ng Bulacan. Attorney, nakapangalan pa kay mama yung lupa, pero naisanla lang niya sa pinsan namin. Rights lang. Nalaman niya na binenta na pala ito nang wala siyang pakinabang. Okay. Ngayon, may taong bumili ng kahoy.
Mahogany at humingi ng pirma at valid ID ni Mama para daw sa SPA. Tama po ba ito? Anong koneksyon ng bumili ng kahoy?
Hindi, kaya nga parang may kulang sa istorya, pero kung huhulaan natin, okay, kasi sabi niya, isinangla lang niya yan.
Oo. Ah, bigyan mo ng ano yan, istorya, ha?
Pero nalaman niya na binenta na pala ito nang wala siyang pakinabang, meaning walang bayad.
Hmm.
Hindi siya binayaran, pero ibinenta.
Hmm. Hmm.
Pero kung ang titulo ng lupa ay nasa pangalan ng nanay ninyo, hindi po ito maibebenta nang hindi siya pipirma sa kasulatan ng bentahan.
Okey. Okey.
Okay. Eh, ngayon, mukhang yung nakabili ng lupa ay gustong anihin, yung putulin at anihin yung mga mahogany na trees na nandoon.
Mahogany.
Eh, humihingi naman daw ng pirma at valid ID ni Mama para daw sa SPA.
Hmm.
Itong huling sentence na to ang magsasabi sa atin na hindi naman binenta ang lupa.
Kasi 'pag binenta lahatan na yun, eh, 'di ba?
Ay, natural, eh, di bakit hihingi pa ng SPA?
Correct, rights lang.
So, malakas ang kutob ko, ang ibinenta niya yung kahoy. Yung kahoy, yung nakatanim na kahoy.
Kahoy. Ah, okey.
Yung nakatanim na puno, ibinenta niya.
Eh, pero ang sabi niya kanina, rights only.
Ayun nga, eh, ang akala niya, ang ibinenta yung lupa. Ang tingin ko, hindi naman yung lupa ang naibenta.
Oh.
Ang naibenta yung puno.
Hmm.
At ito ngayon ay humihingi ngayon siya ng valid ID ng may-ari kasi po, bago siya makapagputol ng puno, hihingi siya ng permiso sa DENR.
Hmm, tama.
Eh para naman yung DENR ay magbigay ng permisong mamutol, ay kinakailangan na malaman nila sino ba may-ari ng lupa. Ay siguro nakita nila ay hindi naman ikaw ang may-ari ng lupa. Ah, dapat meron kang SPA mula ron sa may-ari ng lupa.
Hmm.
Ang may-ari ng lupa yung mama niya.
Okey.
Kaya nagpunta sa mama niya at humihingi ng pirma at valid ID para dun sa SPA. Yung SPA na yon mag-authorize sa kanya na mag-transact sa DENR para sa ganun ay makakuha ng permiso para maputol yung mga puno.
Ah. In short, sa kanila pa rin yung lupa.
At oo, mukhang hindi pa naman naibenta yung lupa kasi nga mahihirapang magbenta ng lupa nang hindi nakapirma yung may-ari.
Oh. Correct.
Hindi mabebenta yon.
Hmm.
Paano ngayon kung pepekiin nila yung pirma ng may-ari, o di may krimen.
Falsification.
Falsification. May krimen yun.
Oh.
Ididemanda nyo ng kriminal yung pepeki ng pirma ng nanay nyo.
So in short, sa kanyang katanungan kanina na wala daw pakinabang yung nanay niya, eh, nasa inyo pa naman yung lupa eh, 'di ba?
Eh kasi hindi, ang sinasabi niya na ibenta ng walang pakinabang, meaning ibinenta pero walang bayad.
Kasi sinangla lang eh. Eh di nangutang lang yung nanay niya.
Okay, got it, got it.
Doon sa transaction na yon, ang pakinabang ng nanay niya, yung utang. Pinautang siya eh.
Okay, so naintindihan sana ng ating texter, ha?
Naintindihan mo naman.
Naintindihan ko naman, oo.
Eh, kasi baka hindi, ikaw mismo hindi nakaintindi. Malaki problema ko.
Nakaintindi naman ako <laughs> O, eto naman. O, ready ka na?
Sige.
Ay, caller to, caller.
Ay, caller ba?
Galing sa lugar ng mga kasoy at suman.
Sa Antipolo.
Yan. Tayo na sa...
Antipolo.
At doon tayo ay...
Maligo.
<laughs>
Saan ka maliligo?
Sa Hinulugang Taktak.
Hinulugang
Okay, sige.
Pero nakakalunos bang <laughs> hindi na, wala na yung hinulugang taktak?
Parang nalagyan na ng iba-iba eh, di ba?
Eh, kasi alam mo yon, Yung hinulugang taktak, ano yan eh, ilog.
Ano yan, nag-stop ng tubig?
May ilog sa taas, pero yung ilog ay biglang bumagsak. Yung pagbagsak ng bed ng ilog, yun ang nagiging waterfalls. Pero yung ilog, sa taas ng ilog, ay may mga bahay na ngayon.
Nawala na. Eh, pag may nahulog doon, parang kakaiba na.
Ay, puro plastic. Plastic, bula ng sabon.
<laughs>
Yun ang bumabagsak ngayon dun sa tubig.
Ay, buti nga kung ganun lang.
Ah, ganon.
Eh, paano kung iba?
Like what?
Ay, wag na kumakain ng mga ibang ano, mahirap, mahirap na.
Ay, oh, sige.
O, yan.
Yung mga kung anong lumutang-lutang.
Oo, lumulutang-lutang, delikado.
Ayan.
Ayan ang sinasabi ko na pagkakausap natin, eh, lumang tao, alam niya ang history. At alam niya yung mga nangyayari. O, yan, dyan sa Antipolo, ang pinag-uusapan po natin. Si Val, magandang magandang gabi sa iyo, Val. Val.
Hello.
Ay, Valerie ka siguro.
Yes po, hello po. Magandang gabi po.
Valerie, is it?
Yes po, Valerie po.
Akala ko Val.
Valerie.
Val na walang alam.
Sa Kastila, yan ay Valeria.
Ah, Valeria. O, sige.
Valeria.
Okay, Valeria.
Hello po. Good evening po, Attorney Danicon and Miss Mare po.
Oo. Ano po ang tanong natin kay attorney?
Yes po. Question lang po, kasi ang scenario po kasi ay, yung mother-in-law ko po is binigyan po siya ng award na lupa din po ng kanyang amo na lagpas na po ng isang dekada. Meron din po silang kasulatan ng amo niya na binigay na po talaga sa kanya yung lupa.
Okay.
Hawak din po namin yung blueprint or yung lot planning po kung hanggang saan po yung sakop na ibinigay kay nanay. Ngayon po, nung nagtayo na po ng bahay sila nanay, yung kapitbahay po nila, nagtayo din po ng bahay na sinakop po yung parte pa ng lupa na ibinigay kay nanay. Ngayon, nung natayuan na po, hindi po alam nila nanay. Wala na po silang magawa kasi parang naaawa po sila.
Eh, nito po kasing July, na pumanaw na po yung mother-in-law ko. So, balak po ng mga anak po nila is kunin po yung lupa ni nanay doon sa kapitbahay nila.
Hmm.
Opo.
Okay. So anong tanong?
Ang tanong ko po is, paano po kaya natin makukuha yung lupa po ni nanay? Kasi may lot planning lang po kami. Ang hinihingi po nila, ang pinapagawa po sa amin ng kapitbahay nila is kumuha daw kami ng magsusukat ng lupa. Eh nagamit na po nila yung lupa for negosyo. Kung halimbawa po ba na makapagsukat po kami at malaman po namin talaga na kinuha nila yung pwesto or yung parte ng lupa ni nanay, may pwede po kayang ikaso po sa kanila since nagamit po nila yung lupa for negosyo for more than a year, ay for more than 10 years po.
Hmm. Ayan. O sige.
Hindi, pero ano nga yung gusto niyo na pagbayarin sila dun sa pagkagamit nila?
Opo, tsaka yung process po sana.
Ah, de, pero isa-isahin muna natin.
Opo.
Hmm.
Yung sinasabi niyong lupa na ibinigay sa mother-in-law mo.
Sige po. Sige po. Yes po.
Okay.
Mahigit 10 taon na raw.
Ah, pero ano ang kasulatan nun? Meron bang deed of donation yon?
Ang nakalagay lang po kasi doon, attorney, is ipinagkakaloob po ay doon po sa mother-in-law ko yung lupa kasama po yung blueprint na nasasakupan po.
Ah, kaya nga, pero hindi nakalagay na may bayad.
Wala po, wala pong bayad. Award lang po talaga.
Kaya nga, so nakita mo ba yung kasulatan?
Opo, opo.
Kaya nga, nakasulat kamay ba yon?
Sulat kamay po.
At ang sabi doon ay ibinibigay ko o pinagkakaloob ko ang lupang ito at pinangalanan yung nanay mo, yung mother-in-law mo.
Yes po.
Ganun lang.
Opo. Opo.
Okay, alam mo, iyan bang lupang niya may titulo?
Yun po ang hindi namin alam. Nagbayad lang po kami ng tax last year po. Po, hindi na po namin na-stroke po si nanay.
Ah, okay. So parang ano yan, ang tingin ko, itinransfer lang yung rights niya, yung employer ng nanay mo, itinransfer lang niya yung rights niya doon sa property, itinransfer niya sa mother-in-law mo, pero wala rin siyang titulo.
Hmm. Mm.
Pare-pareho walang titulo. Okay. O ngayon, kinakailangang mai-establish natin na yung lupa na ipinagkaloob sa mother-in-law mo ay talagang pagmamay-ari noong employer niya na nagbigay sa kanya nito.
Hmm.
Kasi sa ngayon, Tama, merong kang hawak-hawak na dokumento na ibinibigay ito sa mother-in-law mo, pero ano ang patunay natin na yung lupang yon ay pag-aari nung nagbigay sa mother-in-law mo?
Mm. O baka posibleng hindi rin siya yung may-ari noon, rights lang din yun sa kanya.
Rights lang yung kanya kasi walang titulo eh. Kasi po kung yan ay titulado at ang ibinibigay sa inyo, ang idinodonate sa inyo yung lupa, invalid po kasi yung donasyon dahil ang donasyon po ng lupa para maging valid dapat ay nakanotaryo.
Oh, okey. Ah, dapat nakanotaryo.
Okay.
Dapat ay notaryado. Sa madalit sabi, kung
Oh.
Okay.
lupa ang ibinibigay. Eh pero pwede natin sabihin hindi rights lang naman yung binigay.
Oh, eh, pero kung rights lang, hindi ba porke binigay lang ng sulat kamay, does it mean na at walang notaryo, does it mean na hindi valid yun?
Ah.
Well, baka dahil sila naman ay umukupa dun sa lupa, baka yun ay hindi na kinakailangan na notaryado.
Lugar, oo.
Kasi nga yun lang karapatan na pumosisyon dun sa lupa ang inilipat.
Hmm.
Kasi ang tingin ko walang titulo yan. Okay, pero ang problema
Hmm.
Attorney.
natin doon, paano natin patutunayan na yung right doon sa lupang ibinigay sa inyo ay pag-aari nung nagbigay sa mother-in-law niya?
Ng mother-in-law niya? Naku, isa pa palang problema yun.
Di ba? Kasi sabi niya, akin ito. Eh, kanya ba talaga? Ano ang pruweba niya? At kaya niya ibinibigay sa mother-in-law mo.
Ah.
Mag-ano po kayo? Kinakailangan magsiyasat tayo.
Apo.
Tingnan natin yung tax declaration. Kung ito ba ay nasa pangalan nung yung nagbigay.
May-ari po.
Nung nagbigay sa mother-in-law mo.
Apo.
Hmm.
Okay. Pagka yung tax declaration ay nasa pangalan nung nagbigay dun sa mother-in-law mo, meron na tayong pruweba.
Nagbigay, oo. Hmm.
O, ngayon, tama yung sinabi nila. E di ipasukat natin.
Hmm.
Kaya lang, anong gagamitin natin sa sukatan?
Kaya nga. Eh, walang nakasulat, eh.
Kasi meron daw siyang blueprint. Di balagay ko, nagpagawa na sila ng survey.
Ah. Hmm.
Sapagkat yan ay may blueprint na, mukhang may survey na yan, ipaparelocate lang natin yung mga muhon yan.
Hmm.
So mag-hire kayo ng geodetic engineer at ibibigay nyo yung blueprint at ilalagay niya uli yung muhon nung lupang naka-describe doon sa blueprint para malaman natin kung hanggang saan ba ang boundary ng lupang ibinigay sa inyo.
Geodetic engineer, yes. Yung tax mapping?
Sa ano yan, sa city yun.
Iba ba 'yan?
Yung tax mapping naman, kaya nga tax, ang minamapa talaga nila dyan ay yung mga establishment, mga bahay, mga lupa para malaman kung sinong may-ari at nang mapatawan ng tax yung mga may-ari.
Ah. Ah, iba pala yun.
Ano yan, city government ang gumagawa niyan, ay yung city assessor's office ang gumagawa niyan.
Okey, sige. Hmm. Okey.
O di kapag natapos na yung relocation survey na gagawin nung geodetic engineer, makikita ngayon natin kung yung bang bahay nung nagtayo ay nakapasok doon sa lupa nyo.
Geodetic engineer. Oh. Mm.
Ngayon, kung pumasok doon sa lupa na sinukat ng geodetic engineer, sila ngayon ang hihingi paalisin nyo.
Hmm.
Ay syempre, baka sabihin nila, hindi ho, amin yan.
Hmm.
O, di hihingi naman tayo sa kanila ngayon ng patunay. Ano naman ang pinanghahawakan nilang katibayan na sa kanila yung lupa na tinirikan nila.
Hmm. Na sabihin mong sa'yo 'to. Oo. Okey, ang question niya kanina is dahil pinakikinabangan na raw nung nag-occupy, pwede ba niyang sabihin sa kanya na, "Uy, teka muna, pinakikinabangan niyo 'to, ilang taon na, ganyan-ganyan. Pwede bang kukunin ko sa inyo yung ano, may bayad?"
Tama. Tama po 'yun, tama po 'yun.
Oo.
Eh, pero nga itong pagpapatunay na sa inyo yung lupa, nahihirapan na tayo eh. <laughs> Magagawa lamang nating maningil kapag ka na-establish na talagang atin yung lupa at tinatanggap noong tumayo na hindi kanya yung lupa at sa inyo, doon lang natin siya masisingil.
Oh, yun muna. 'Yan. Alright, medyo mahaba-haba pang proseso 'yan, oo.
Mahaba. Eh, yun nga lang, patunayan natin na sa inyo yung lupa, problema na eh.
Oo. So,
Masingit ko lang din po, attorney. Ah, sorry po. Kasi po, nag-check po ako sa kapatid po ng asawa ko.
Go ahead, go ahead.
At po, hindi po kasi sila maalam sa ganito.
Mm.
Nag-text po ako kung may patunay po ba na sa may-ari, yung amo po talaga ng mother-in-law, yung may-ari ng lupa. Sinabi po nila na yung anak daw po ng, I mean, yung anak daw po ng employer ni nanay is may deed of sale na daw po na itatransfer sa panganay na anak ni nanay. Which means po ba
Yun pala naman. O di kunin na ninyo yon. Kasi kung merong deed of sale na ganon, aba, eh may titulo.
Mm. Oo nga. Eh, di
Okay.
Kinakailangan, kung meron kayong titulong makukuha, aba, eh talagang malakas kayo.
mas malakas ang ano. Hmm.
Eh pero yung titulo, kinakailangan tumugma doon sa lupa sa lupa. <laughs> I meaning yung boundary sa lupa.
Mm.
Kaya hahanapin din natin at itutugma natin yung lupa kung saan kayo tumayo, itutugma natin yon doon sa lupa nakadescribe doon sa titulo.
At kailangan talaga ng geodetic engineer.
Di kailangan ng geodetic engineer yon.
Oo. Nakuha mo, Val?
Yes po, yes po.
Yan. Malinaw.
Kasi alam mo,
Yes po, malinaw na malinaw po.
meron akong kaibigan na
Hindi naman ng kaibigan ng kaibigan. Ngayon lang. Okay, sige.
meron akong isang kaibigan na pumunta sa akin.
<laughs> Oh, ano sabi?
Sabi, attorney, eh, itong lupang ito, eh, ibebenta ko, may titulo.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, sige, di hahanap tayo ng bibili.
Hmm.
O, di nung nakakita kami ng bibili, siyempre, pinakopya yung titulo.
Okay.
Sige ho, at Papa-imbestigahan natin yung titulo. Nasaan ho ba tong lupang ito? Eh, nakakandito ho sa lugar na ito at bakanteng lote ho yan. At di pinuntahan pa, sinamahan. Ay, tinuro, ayan, yan ho, bakanteng loteng yan. Yan ho itong titulo, ang titulo ho niyan ito. Ay, ibebenta ho namin sa inyo. Okay. At sige ho. Eh di yun namang prospective buyer, yung kopya ng titulo binigay sa kanya, inabot niya sa geodetic engineer. At tingnan mo nga itong titulong ito kung tama, kung maayos.
Kung tama, kung tugma. Oo.
Nung bumalik yung geodetic engineer, ay hindi ho yung tinuturo ho niyang lote, hindi ho yan ang titulo niyan.
Nako.
Eh nasa na niya yung lupang yan na may titulo?
Na nandiyan dyan, oo.
Eh nasa gitna po ng dagat.
Nasa gitna ng dagat?
In short, peke yung titulo.
Ah, okay. So, talagang importante na may geodetic engineer.
Yes, kasi ho kinakailangan malaman ninyo na tunay ba yung titulo, kung tama ba yung technical description ng mga boundaries niya.
Correct. Kaya talagang buyers beware, no?
Kasi minsan, oo, kasi minsan tinuturo, yan po yung lupa.
Pero hindi naman.
Hindi naman.
Oo, totoo.
Actually, kung magtatanong ka sa kapitbahay, sino ho ba may-ari ng lupang ito?
Oo.
Ito ho bang punyetang to? Ay, hindi ho yan. <laughs>
<laughs> Nako, Val, nakuha mo na si attorney?
Yes po,
Ah,
Okay,
nag-gets ko po lahat.
sige, okay.
maliwanag daw sa sikat ng araw. Thank you, Val. Thank you. O, eto naman, si Ramon.
Thank you so much po.
Siya ay 45 years old sa lugar ng... Hindi ko masabi to.
Cavite.
Ah, Cavite. Teka muna, pinapasurprise ko nga kung saan yung lugar.
Akala ko talagang hindi mababasa.
Hindi.
Naniwala naman ako, nahirapan ka nang bumasa.
Naniwala ka na, nahirap
Alam mo, dala ng edad yan eh.
Ay, thank you ah.
<laughs>
<laughs> Okay. Attorney, nahuli po ng pulis ang tao namin at kinasuhan ng sugal at drugs kahit pera lang ang nakuha sa kanya. Wala pa pong resulta na medical pero nakakulong na siya at ininquest sa piskal. Pwede po ba silang mag-file ng kaso kahit wala pang medical result? Ano po ba ang dapat namin na gawin? Okay.
Opo, pwede naman silang mag-file kung gusto nila. Kaya lang, pwedeng ma-dismiss agad ang kaso. Dahil kulang.
Bakit?
Pagka kasi alam mo yan, yung ipa-file kasi ng pulis, ang tawag doon ay complaint. Okay, yung complaint na yon ay pupunta sa piskal. Ang magsasampa ng kaso sa husgado, piskal. Ang tawag doon sa kaso na ipa-file sa husgado, information. O ngayon, Eh, bago, hindi ka, ang pulis, hindi dumediretso yan sa husgado, laging sa piskal. At yung piskal ay siyang mag-evaluate kung tama ba ang ebidensya, kung wala bang kulang. Kasi kinakailangan makita ng piskal na meron siyang prima facie evidence.
Sige, paduguin mo ilong namin. Ano daw?
Ay, Latin, prima facie.
Oh, ano nga, che?
Eh, prima facie.
Ano nga yung prima facie?
Prima, parang at first.
Ah, at first.
On its face.
Which means, beyond reasonable doubt pa ba yan?
Hindi, hindi.
Hindi. Ano yan? Probable cause.
On probable cause lang yan. On its face.
Ayan.
On its face.
Okay.
Okay.
Baka merong kaso. Ganun ba yon?
Na on its face may kaso.
Okay, sige.
Okay. Eh, kung kulang po, doon pa sa piskal, i-dismiss na yon. At doon kayo magpa-file ng motion for dismissal.
Ah. Oh, kailangan na ba niyang kumuha ng abogado pagka ganyan?
Pwedeng hindi. Pwede siya magpaw.
Okay. Kasi ang sinasabi niya parang pera yung nakuha lang pero parang nagplant daw eh.
Walang ebidensya.
Nagplant daw eh.
Kaya nga, kung planted yon, di may ebidensya.
Mm.
Planted nga lang.
Mm.
Pero may ebidensya na ipe-present doon sa piskal, sa prosecutor. Planted nga lang.
Eh kaso kinulong na siya eh.
Eh kasi pagka nahuli ka in the act at talagang makukulong ka, pero merong number of hours lamang. Hindi na, unless ipipirma ka ng waiver.
Mm.
<laughs> Pag pumirma ka ng waiver, yung iba kasi pumipirma ng waiver pag nahuli kasi sa doon po kasi sa loob ng kulungan, libre tulog, libre kain, libre lahat doon eh, libre bahay.
Mm. Ah, pero ang tulog doon, hindi ka nakahiga, nakatayo.
<laughs> Oo nga. Minsan nakaupo.
Oh. Oh, minsan nakaupo, minsan nakatayo.
<laughs> Yeah.
Pero ang tanong ko dyan, may mga pagkakataon talaga, attorney, na pinapipirma sila. Ano ba ang dapat nilang malaman na karapatan nila para naman kahit papaano maproteksyonan sila, hindi ka dapat pwede basta-basta pumipirma.
Aha. Mhm. Kasi po yung ang tawag natin diyan ay warrantless arrest.
Oh.
Opo. Pagka kayo eh na warrantless arrest, kasi nga sabi you were caught in the act of doing the crime.
Mm. Mm.
Eh, meron naman pong number of hours na pwede kayo, oo.
Hours lang, hours lang.
Eh, depende sa gravity ng crime.
Ah, okay.
Kapag ka yung krimen, eh, ano lang, mababang krimen lang, okay, kinakailangan na sampahan ka ng kaso within a certain number of hours.
Mm. Period of time.
At pag hindi nila isinampa yung kaso, obligado silang ipalabasin ka unless magwe-waive ka.
Oo, oo. Oo. Ah, ganon. Eh, pag magwe-waive ka, kailangan pala basahin mo yung pinipirmahan mo.
Pero kasi pagka pulis na yung nagpapa-waive sa'yo, pirmahan mo yan. Kung hindi, nako, kawawa ka.
May ganon.
Ah, di, pirma ka naman, di ba?
Ay, hindi, kumuha na lang kay abogado para maproteksyonan kayo.
Ay, kaya kukuha ka ng abogado.
Well, anyway, ayan ha, marami na naman tayong natutunan mula sa ating Abogado De Campanilla. At huwag kayong mag-alala, meron pang bukas. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
God bless you. Bye!